Balak mo bisitahin si Dodo?
Oo.
Oh, meron pa.
Pwede
Tangina, sino na naman?
Sino ba kasama ka?
Bayaw!
Lako.
Bayaw!
Ano?
Bakit damulag?
Ba't ang init ng ulo mo? Nakita mo lang ako ah.
Kaya,
Ba't nandyan yan?
Oh, bakit?
oh, ba't andyan yan?
Oh, binisita ako niyan eh.
Dinala ko lang si Dodo.
Anong bayaw?
Bilisita!
La, Barney.
Huwag mo tanggapin yun.
Efren!
Ha?
Huwag mo
Sukal!
John,
tanggapin yun.
Efren Sukal!
baka mamaya saan galing yan?
Ay, ayoko pala niyan. Ayoko niyan.
Hmm.
Ayoko niyan.
Hmm.
Ayoko
Biyo. Kay Dudong, paano nga?
Tingnan ko ah.
Ano ba nakikita mo naman nagwawalis ako eh?
Ano?
Ano bilis ah?
Ay! Gago.
Ay, sino yan?
Bakit, Leg?
Kamusta ko lang sana si Dodong eh.
Ha?
Si Dodong.
S- Tara, pasok dito.
Eh, di ba?
Oo. Gago. Eh, Dong, may bisita ka.
Uy, sino?
May bisita ka.
Sino yan?
The long
Uy, GELO.
Uy, Bo.
lost friend.
Uy, Lo, kumusta?
Yan, Oleg.
Basta, alam panalo ka.
Kumusta? Nok ng teneng tara dito, pasok muna.
Tara.
Ano, kumusta?
Okay lang, binisita ko.
Kumusta buhay buhay?
Okay lang, binisita ko lang talaga si Dodo. Dinalaw ko lang eh.
Balita naman.
Okay lang ako, Dong.
Kumusta? Eh, si Dodong, okay naman.
Mukhang ma...
Naliligo na.
Oo, ma oh, ko. Di ba
Baba na nga eh.
Bakit? Oo, oh,
tumaba na, oh, di ba?
Baba na, no?
tumama, di ba?
Di ba?
Baba na nga ni Dodong eh.
Ta- Tinayo mga chong, nung unang ano, parang engkanto si Dodong ngayon, patao na ng konti, di ba?
Oo, tas ang kapal pa nandito ng Dodo.
Oo.
Ngayon, wala na, no?
Wala na. Pogi na, pogi na.
Wala na.
Pogi na, tsaka kung dati, amoy mandirigma.
Pogi na. Ba- mm, ngayon, okay na. Okay na.
Ngayon, amoy medyo ano na, medyo
Mm. Ah.
Medyo, medyo na.
namamasada.
Grabe naman.
Ganun lang. Ano, kumain ka na?
Kumain na ako.
Kain ka, kain ka dito.
Tara, merienda tayo.
Bala ko lang talaga, ano, bisitahin si Dodong.
Oh. Balak mo bisitahin si Dodong?
Oo.
Oh, meron pa.
Tangina, sino na
Pwede ba
Kasama ka?
naman?
Bayaw!
Uy, sino
Tangina.
Sino yun?
Si Damulag.
yun?
Oh, si Barney.
Damulag.
Ito.
Si Damulag, gagi.
Bayaw!
Ang ina, sama pa ng mga ganggo.
Hindi tinatantanan yung girlfriend mo.
Bayaw!
Ano?
Bakit Damulag?
Ba't ang init ng ulo mo? Nakita mo lang ako ah.
Kaya nga.
Tangina, paano hindi iinit ulo ko? Eh, Papangit nyo.
La.
Ba't nandyan yan?
Oh, bakit?
Oh, ba't andyan yan?
Oh, binisita ako niyan eh.
Dinala ko lang si Dodo.
Anong bayaw?
Bilisita!
La, Barney,
Oo.
Lo, tara dito.
inuunahan ka na.
Ang ganda ng pagtanggap mo dyan. Kami para kaming ano dito ah.
Ito yung bayaw talaga namin.
Kaya nga.
Ano mo ah?
Yan, oo.
Bakit?
Oo. Ayan yung nauna eh.
Anong bayaw? Bakit?
Oh.
Babayag.
May regalo nga ako sa'yo eh.
Uy!
Uy!
Oh, di ba? Ganyan na magbayaw.
Baka mamaya saan galing yan, ha?
Wait. Ganyan na magbayaw, G.
Ano yun?
Di ba?
Gagawin!
Ano yun? Mamaya may na ano...
Eh, baka mamaya saan galing yan, Chong, ha?
Do, tuwa si ano?
Eh!
Di ba si Efren ka? Si Efren ka eh. Oh, di ba?
Bayaw!
Efren.
Uy, huwag mo, huwag mo tanggapin
Efren!
Efren.
yun.
Ha?
Huwag mo
Sukal.
Chong,
tanggapin yun.
Efren Sukal.
baka mamaya saan galing yan?
Ay, ayoko pala niyan. Ayoko niyan.
Hmm.
Ayoko niyan.
Hmm.
Ayoko niyan.
Gago tinapon.
Ayoko niyan.
Mahal.
Uy,
Mahal yan.
Uy!
Gago, nagasgasan Barney.
300k yan!
LB yan eh.
LB!
LB, baka mamaya, tin inano nyo lang yan eh.
300,000 yan, bayaw.
300k yan.
Paano naging 300,000? May ganyan pang 300,000 na tao mukhang gamit pa.
Gamit na gamit na oh.
600 lang yan eh.
One is to one yan. Efren Sukal.
600 lang yan, buwang.
One to one.
Mukha na dampot lang yun eh.
Ano bang, ano bang, ano, ano bang natin, Barney?
Wala ko mat...
Ba't nandito ka?
Wala, gusto lang itong regaluhan yan.
Regaluhan. Oo, ayun. Parang ayaw mo ata eh.
Balik mo na yan.
Mamahalin yan.
Hindi naman, hindi naman sa ayaw, pero May tao kami, ang dami namin tao dun eh. Hindi naman namin gusto dun eh.
Eh, ano yung personal? Pangdayo mo yan. Yun. Mga pangdayo.
Ayan, kakaiba yan.
Saka mas gagaling ka magbilyar dyan.
Oo. Si Efren ka eh.
Hindi ko pinangarap maging Efren Bilyar. Kahit na ano.
Gagaling ka, gagaling ka tumambok dyan.
Oo.
Uh!
Lahat ng tira mo lahat, pasok.
Weh!
Oo.
Pati puti.
Bird, parang okay ah.
Hindi.
Okay yan.
Wag, wag.
Huwag na.
Mabisa yan. Mabisa.
Saka ano, nagpa-order na ako ng tisa.
Ayan, panibago.
Galing ano pa yun?
Weh!
Florida.
Kailan dadating?
May pangalan mo pa.
Sa isang araw ata.
May pangalan mo pa.
Pero hindi pa rin ako interesado dito eh.
Ha?
Oo, hindi ka naman pwede pandayo talaga eh.
Bakit? Wag.
Oo.
Hindi, regalo ko yan.
Hindi, tsaka ang dami na namin ano doon. Hindi na ayaw namin.
Ano?
Hindi.
Hindi, kakaiba yan. Galing kay Barney yan sa bayaw mo.
Oo.
Oo.
Benta
Tanggapin mo na, Chong.
Diba?
mo pa kay Boss Toyo yan, oh.
Tanggapin mo na, sayang yun, oh.
Ano lo?
Mamahalin ata yun.
Mahal
Tanggapin mo.
Mahal talaga yan.
yan, 300k.
Saka yan, may ano yan,
LB yan, oh. LB Tote.
600 lang yan.
magkakaroon sa'yo ng value kasi bigay ko yan.
600 lang yun eh.
Oh, pipirmahan pa ni Barney yan, oh. Bigay ng bayaw ko mo.
Pipirmon.
Pipirmahan pa.
Oh!
Ah, tatanggapin.
Ah!
Bayaw!
Bayaw.
Saka ano yan, kakamustahin?
Bayaw.
Tara na.
Pinaplastic lang yan dong.
Sige, sige,
Diba?
Bayaw to eh.
sige, sige.
Mas okay kasama to eh.
Tatanggapin ko na to ha. Pero hindi ibig sabihin, magbayaw tayo ha.
Bayaw!
Ganun na rin.
Hindi ka pa namin bayaw. Guno na rin.
Hindi pa, ibig sabihin, malapit na.
Malapit yun!
Kaibigan lang, pangkaibigan lang yan.
Doon kayo papunta.
Gunggong, hindi namin pwedeng maging bayaw ka.
Ha?
Ayaw na.
O, paano ba yan? Bayaw, bayaw ka na ni Barney.
Uy, ikaw manahimik ka
Bayaw.
Pwede na
Oy, Bayaw
nga, ingay mo.
kami pumasok dyan.
Bart! Bayaw Bart!
Ayoko sa'yo.
O siya, sige na.
Bye.
Silayas na kayo doon.
Tara, tara, tara.
Salamat dito, Barney.
Last points yun. Tuturuan ka din daw niya mag ano.
Oy, you're welcome yan, Bayaw. No, you're welcome.
Okay, salamat ha.
Oy, balimbing.
Ayun, LB yan.
Ay.
Alam mo, di pa ako tapos sa'yo, ah.
Balimbing.
Lo.
Lo.
Kupal.
Lo.
Grabe yun oh.
Ano sinasabi hindi pa tapos siya?
Hindi, may usapan kasi kami ni Barney.
Na?
Nalin?
Ha?
Yung about kay Colin.
Na ano?
Bakit ano meron?
Hindi, sa amin na lang muna yun, Chong.
Uy, ikaw Lo ha, baka mamaya binibento mo yung kapatid namin ha.
Ha?
Hindi, hindi.
Ano siya? Sige Bert, tara, may bago tayong laruan.
Tara, subukan natin yan, subukan natin.
Testingin natin dito, tara.
Tara.
Tara, tara.